Patuloy ang libreng pagpapakain ng masustansyang pananghalian sa mga mag-aaral sa mga piling paaralan sa ilalim ng programang Healthy Paaralan para sa Malusog at Matatag na Kabataan. Nitong ika-13 ng Marso ay inilunsad ang nasabing inisyatibo sa Baseco at Sisiman Elementary School sa tulong ng Bataan Baseco Joint Venture Incorporated o BBJVI na katuwang ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan upang mabigyan ng karagdagang pondo ang programa sa nasabing dalawang paaralan.
Lahat ng ating pinakamalaking bahagi ng ating pong kalusugan ay yung ating pong kinakain. Sabi nga nila, you are what you eat. No? So kung ano po yung ating kinakain, magmamanifest po yan sa ating kalusugan, sa ating pong pangangatawan. Kaya gusto po natin talaga masanay yung ating mga kabataan sa tamang sangkap, sa tama pong nutrisyon na kinakain nila. Nang sa ganon, paglaki ay maging mas madali para po sa lahat. Una-una, madali para sa ating mga kabataan dahil siguro maiwasan yung mga nararamdaman kapag medyo nagkakaroon po tayo ng edad. Kapag nabawasan po yung kanilang mga nararamdaman, sigurado mas magiging produktibo po sila, mas makakapag-aral, makakapagtrabaho ng maayos para sa kanila pong pamilya.
Tatlong yugto na inilunsad ang nasabing programa, 4 na paaralan para sa Phase 1, 12 sa Phase 2 at 16 sa Phase 3 kung saan bukod sa masustansyang pagkain ay naisulong din ang tamang pag-ehersisyo, gabay sa mental health at pag-iwas sa paninigarilyo at droga para sa patuloy na paghubog sa kalusugan ng mga kabataan.
Sisimulan na ang konstruksyon ng One Bataan Village Phase 2 sa Barangay Daang Pare sa Orion matapos mapirmahan ang isang Tripartite Memorandum of Understanding sa pagitan nina Congressman Abet Garcia, Orion Mayor Tony Pep Raymundo at Uplift Construction Development and Corporation President at CEO Engineer Marvin Encabo.
We've been actively searching for partners who can undertake, who can help us build multiple buildings, thousands of housing units that will help the people of Bataan, most especially our kababayans or citizens in the municipality of Orion. We hope we can start the construction as soon as possible and maybe more than the start of the construction, the turnover of the units As soon as possible because, as I mentioned, the need was so many years ago and our people deserve better here in the province of Bataan.
Katuwang ang Bataan Human Settlements Office, ang proyektong ito ay maisasakatuparan sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program, kung saan itatayo muna ang unang tatlong gusali mula sa kabuoang 13 gusali. Ang nasabing pabahay ay para pa rin sa mga naging biktima ng sunog sa Sitio Depensa sa Barangay Kapunitan noong 2019.
This is the beginning of the reality of our dreams in town of Orion. The provincial government, Governor Garcia and Congressman Garcia, that helped us to purchase the lot so that the 13 hectares is already available. But all in all, it will be 25 hectares for the development of the whole projects.
As representative of the 2nd District of Bataan, we will take care of all the supporting amenities in our compound. For example, I'm sure you've been to the site. If you've been there recently, you would see that the school is already there. The covered court is almost finished. The public market is almost finished as well.
Tapos na ang registration para sa Hataw Takbo Bataan Mariveles Leg na gaganapin sa Sabado, ika-23 ng Marso, kung saan ang lahat ng makikibahagi ay may pagkakataon pa ring manalo ng mga papremyo sa raffle. Samantala, nasa 496 na ang bilang ng registered Hataw Takbo Bataan Pro Runners ng Capital Employees of Bataan Multipurpose Cooperative, kung saan ang malilikom na pondo ay ilalaan para sa Kids Cancer Warriors o ang mga batang may cancer na nasa pangangalaga ng Bataan General Hospital and Medical Center. Abangan ang muling pagbubukas ng registration link para sa mga nagnanais makibahagi sa susunod na Hataw Takbo sa Orani sa darating na Abril.
Basag na bintana ng sasakyan at natangay na gamit sa loob, ito ang naiulat kamakailan lamang sa iba't ibang bahagi ng lalawigan, pero ayon sa Bataan Police Provincial Information Office o PPO, gumugulong na ang investigasyon sa nasabing mga insidente.
Una muna natin ang mga kumakalat na di umano'y basag kotse sa munisipalidad nga ulit ng Pilar ay wala pong katotohanan. Ang ito pong lasing lalaki ay kinasuhan na po ng malicious mischief o yung tinatawag po natin na sadyang pagsira ng ari-arian po. Napatunayan naman po na ang insidente po sa Balanga ay nangyari po noong March 2 at napag-alaman po na meron na po silang person of interest na nasabing insidente po dito po sa Balanga.
Pinapaigting na ng mga kapulisan ang pagpapatrolya sa Bataan at nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang makapagpasa ng mga ordinansa na titiyak sa patuloy na seguridad ng mga establishmento at ng komunidad.
Pinapayo po namin sa ganito ay huwag po natin iwan kung saan-saan ang ating mga sasakyan.
I-park po natin ito, iparada natin sa mga well-lighted areas na kung saan may mga tao, may mga security guards na nakabantay. Kapag may nangyari pong insidente na ganito, kahit na anong kaso po, i-report po agad sa pinakamalapit na police station o sa otoridad.
Kaugnay ng pagdiriwang ngayong buwan ng Women's Month, ipinasa ng Sangguniang Panlalawigan ng Bataan ang Provincial Ordinance No. 5, an ordinance enacting the revised Gender and Development Code of the Province of Bataan na inakda at inisponsor nina Bukal Iya Roque at Bukal Jomar Gaza. Tinitiyak ng nasabing ordinansa na isinusulong ang karapatan at pinangangalagaan ang kapakanan ng mga kababaihan sa Bataan sa pamamagitan ng pagpapaigting at paglalaan ng pondo para sa mga programa, proyekto at gawain para sa kanila. Ipinasa rin ang Provincial Ordinance No. 3 o An Ordinance Revising the Bataan Children's Welfare Code na inisponsor pa rin ng nasabing mga bukal upang patuloy na maprotektahan ang mga kabataan at isulong ang kanilang karapatang mamuhay ng maayos at magkaroon ng magandang kinabukasan.